Iginiit ng ilang kongresista na pinapababa sa pwesto ng COMELEC na nagsumite sila ng S O S E sa itinakdang panahon ng ahensya. Ang Speaker ng Kamara, dismayado tuloy sa direktiba. Nakatutok si Sherrie Ann Torres.
Hindi tinago ni Speaker Feliciano Belmonte ang pagkadismaya sa direktiba ng Commission on Elections na atasan ang dalawampung kapwa na bakantehin agad ang kanilang tanggapan.
I think O A naman yung COMELEC. Because I, I looked at the list, you know, and twenty. And what were the reasons? Of the twenty, only three were alleged not to have uh, uh, filed. One of them naman uh, texted na uh, yung representative niya is about to file it in the COMELEC.
Lalo pa raw nagulat si Belmonte dahil sa labing dalawang kongresistang nakausap niya, tatlo lang daw ang di talaga nakapagsumite ng kanilang Statement of Election Contribution and Expenditures o S O S E. Ito ay sina Congressman Tricia Bonoan David, Salvio Fortuno at Marivic C. Alvarado. Yung ibang kongresista, kung hindi mali ang form na nagamit sa S O S E filing, kinatawan na lumagda para rito, sabi ni Belmonte. Kaya may utos man ang COMELEC na pag-impakihin muna ni Belmonte ang dalawampung kasama.
Everything, you're given a reasonable time to, to do it. Hindi naman na uh, on the spot gagawin mo. So by the time that uh, uh, on Monday, for instance, when we have a, a session, I am I'm one hundred percent sure that by that time, all twenty of them uh, have uh, uh, fully complied with it. Because if they don't comply at that time, papabakate ko sa kanila yung lugar nila.
Kasama si dating Pangulo at ngayon Pampanga Congresswoman Gloria Arroyo sa mga kongresistang dapat daw bakantehin ang opisina dahil sa isyu ng S O S E. Pero giit ng asawa ng dating Pangulo,
Nag-submit yun. Alam ko nag-submit yun. Panibagong uh, oppression na naman.
sila Congressman Catamco, Singson, Enverga at Oaminal, ipinadala sa media ang kanila nakuhang Certificate of Compliance sa COMELEC. Dokumentong nagpapatunay anila na naghain sila ng S O S E sa itinakdang panahon. Dahil kinatawan lang ang naghain ng kanyang S O S E, personal na lang daw itong ihahain ni Catamco para sa kasiyahan ng COMELEC. Sabi naman ni Oaminal,
Ay, yes, unexpected. As a matter of fact, I was shocked kanina when this was brought to my attention.
Mm-hmm. Sabi na asawa ni Representative Angping na si dating Congressman Harry Angping, mali lang ang nagamit nilang form na naghain ng S O S E.
We have already asked somebody to go to COMELEC to get a copy of the form, and tomorrow we will uh, refile it again.
Ayon sa staff ni Rizal Congressman Joel Roy Duavit na si Nelda Rogel, nagulat siya sa kautusan ng COMELEC dahil siya raw mismo ang nag-file ng S O S E ni Congressman Duavit at tinanggap naman daw ito ng COMELEC Rizal. Isa-isa naming tinawagan ang iba pang nabanggit na kongresista. Pero mga tauhan lang nila ang nakausap namin na pawang wala raw otoridad na magsalita sa issue. Sherrie Ann Torres, Nakatutok, twenty-four Oras.